Guys, welcome to my another video. Ang tagal nating walang upload kasi. Kasi ano eh, tawag dito. May sakit ako ngayon yung tsura ko. <coughs> Pasensya na kayo sa boses ko. Eh, yun nga, nag-iisa ako dito. Kasi, pumasok sila sa work. Maaga sila. Pero bago umalis yung anak kong babae, nagluto na siya. Ang itlog na sunog, muntik na sunog. <laughs> Ganun. Sasandok lang tayong kanin, guys. Wait lang. Ayun nga, guys. Ewan ko ba? Bago talaga ako nagbe-birthday, nagkakasakit ako. Kaya talagang pag-birthday ko, naghahanda talaga ako kahit pa paano. <coughs> Kakain ako kasi iinom tayong gamot. Ako lang pala. Actually, wala naman na ako nalalasahan. Kasi nga, ano, trangkaso. My God, tingnan mo yung ginawa niya sa hash brown. Ginawa niyang giniling. Time lapse! And ayun na nga guys, nag-time lapse na lang ako. Kasi nga, <clears throat> pasensya na muna kayo sa boses ko.
Ang hirap din palang kumain na mag-isa. Ngayon ko lang na ano, kasi pumasok sila. Tapos ako lang mag-isa dito. <laughs> Parang nakakalungkot. <laughs> Hindi ako sanay nga habang wala pang bumibili sa tindahan ko. Tsaka inom rin kasi ako ng gamot eh. Kaya sumubo na lang ako. Kahit wala naman na ako nalalasahan talaga dyan. And ayun na nga. <clears throat> After that, as you can see, dito ako sa sala natutulog. Kasi naiinitan ako sa taas. Kasi bawal akong gumamit ng aircon. <laughs> Charot. <laughs> Mahal ang Meralco today, charis. <clears throat> Dito talaga ako natutulog na sa baba kasi parang mas ano ko. Although maingay yung mga aso ko. Kaya ayun. And that's for today's video. Thank you for watching.